So mga kaprobinsya, sa mahilig magmukbang dyan ng mga wild fruit, ayan. May ipapakita ko sa inyo kung makaon ba ni siya. Tanawa lang palihog kay murag lami man pud siya unta kaunon, pero murag dili man pud ta kakaon kay mahadlok man pud ta makahilo. So tanaw na to ha. Ipakita gyud ako sa inyo ha, para makita ninyo kung makaon ba ni o dili. Unsa po'y pangalan na ni. Okay? So ayan. Kani siya mga kaprobinsya oh. Ang kuan na ni mura siya tambis, ayan oh. Yan dahon oh. Sing klasihan ni. Nara ni siya sa wild unya tapos wala ko kakita ani gasa ni siya. Basta diri na nako ni nakitaan or daghan ko nakitaan ani, pero gusto na to kaon nun, pero mahadlok po ta mo kaon basig makapatay ba. Kilo ayan oh. Ayan oh. Unsa kay dagway, unsa kay resulta ani, unsa kay, pero wala man pud gikaon siya mga langgam gud pod. Ayan oh. So shout out sa mga mukaunay mga wild fruit kung unsa ni siya mga kaprobinsya, ayan oh. Tanaw na to ha. Oh. Tapos na iyang sulod oh. Nasa liso gamay. You know. Juicy siya mga kaprobinsya oh. Oh. Juicy siya, mura siya tambis gagmay. Nga daw natog simhot mga kaprobinsya kung unsa gyud. Wala siya amoy. Wala siya bako or unsa, di na to mapil kung tamis ba o unsa siya no. Pero juicy oh. Huh? Siya ka juicy mga kaprobinsya. Oh. Ayan, shout out sa mga wild fruit mukbang diha. So ipakita ninyo kung unsa ni siya. Tapos makaon ba ni o dili, no? Kaya mga liso oh, na yan oh.
Sa mga kaprobinsya, ingon ani siya. Ayan, green pa kayo. Pero kung mahinog na siguro siya, ingon ani na, puti na. You know? Pero kung hilaw siya, gahi siya pisliton. Ayan oh. Oh, gahi. Compare nimo kung hinog na siya, dali ra kay siya oh. Ayan oh. Shout out. <laughs> Kinsay gusto mo mukbang ani mga kaprobinsya, tanaw nato kung makaon ba gyud ni siya or unsay pangalan ani, nga wild nga prutas o unsa ba. So ipakita ninyo kung unsa ni siya. Or comment sa atong comment section. Daghang salamat. God bless sa atong tanan. Kitang tanan mabuhay.